Magandang araw. Ako si Charlotte B. Bernardez. Ako ay 42 years old. Dito ako nakatira sa Buna Cerca, Indang, Cavite, at ako ay isang mananahi. Ang aking asawa ay si Jonathan Bernardez. Siya ay isang barbero. Anong ako'y hindi pa pantawid, syempre isa lang ang nagtataguyod sa amin. Medyo mahirap ang buhay noon. Tapos, napasok ang mga bata. Hindi ganun kalaki yung sweldo ng mister ko. Ang mister ko ay nagtatrabaho sa bayan, namamasukan siya bilang barbero. So, talagang mahirap pa yung time na yon. Tapos ang mga bata, hindi ganun ko sila nabibigyan ng mga pangangailangan nila. Pero minsan naman, napapagkasya naman. O, nung ako'y naging pantawid na, syempre nagkaroon na ako ng educational grant. Malaking tulong yon kasi yung mga pambaon ng mga anak ko, yung mga pangangailangan nila sa school, na bibigyan na dahil sa tulong na binibigay ng 4Ps. At tapos meron pang mga FDS, nakakatulong yon kasi tinuturo doon na iisa buhay namin, kaming pamilya, nakakatulong yun na malaki sa amin. Tapos nung 2013, naging BHW ako ng barangay. So, mas lalo pa akong nakatulong din yon kasi hindi lang natutulungan ko yung pamilya ko, nakakatulong din ako sa iba sa pamamagitan ng health. Nakakatulong ako sa mga bata at sa mga ibang nangangailangan ng tulong tungkol sa pangkalusugan. At ako po ay napagkalooban din ng DOLE nitong makina panahi. Ito ay talagang nakatulong sa akin kasi sa bawat pananahi ko, tulong yun kasi para sa panggastos ng mga bata. Tapos yung mga damit namin, <laughs> hindi lang mga damit ng iba, yung mga damit namin na medyo sira-sira na nare-repair ko siya. So, isa to sa mga nakatulong sa akin, bigay ng DOLE. At nabigyan din ako ng DTI, yung mister ko, ng libreng upuan ng panggupit, saka yung mga gunting, razor. So, iyon ang isa pa rin sa nakatulong sa mister ko. Taong 2019, nagkaroon na ng sariling barbershop yung mister ko. Kung tawagin yun ay Kubo Barbershop. Nag-umpisa kami sa mag-isa lang siya, maliit lang na barbershop. So, bawat taon, nadadagdagan yung mga customer niya hanggang sa ngayon ay nagkaroon na siya ng tauhan. So, dalawa na sila, yung kapatid niya, Ay nagugupit na rin. So natulungan din niya yung kapatid niya para magkaroon din ng trabaho. Yung mga anak ko, nung maliliit pa sila, talagang nagpupursige sila sa pag-aaral, nagkakaroon sila ng mga award, pati yung panganay ko, sumali siya ng mga iba't ibang contest, lalo na nung high school, nagsali siya sa cooking contest, nanalo naman siya. Yung aking pangalawa ay sumali din sa mga contest, and then yung sumunod kong mga anak, ganun din sila. Lahat sila ay, sa awa ng Diyos, ay lahat naman ng mga anak ko ay nagpupursige sa pag-aaral. Sobrang happy naman ako dahil nakikinig sila sa amin at pinagbubuti nila yung kanilang pag-aaral. Nung 2011, nung naging Pantawid ako, napili ako ng barangay namin na maging parent leader. So, nung una naisip ko na, ay parang mahirap. Pero sabi ko, ay sige, itatry ko. Saka para magkaroon din ako ng konting kaalaman. Tapos nung naging parent leader na ako, sabi ko, ay okay pala to. Tapos pagka may nagpapasalamat sa akin ng mga ka-member ko, ay sabi ko nga, ay salamat naman, nakakatulong din naman ako sa iba. <laughs> Natutulungan ko din yung iba, lalo na pagka yung merong mga pinapagawa na natatapos ko lahat. Sabi ko, sobrang masarap pala. Sabi ko, ay okay pala maging parent <laughs> leader. Ay, naiiyak naman ako. Ayok maiyak. <laughs> Nung ako ay naging parent leader, so nagkaroon kami ng mga community service, paglilinis, tree planting. So masaya, masaya yon kasi marami kaming natutunan. Tapos yung mga member ko, nakikipag-cooperate naman sila. Tree planting nga yun. Tapos yung mga medical mission, yan, nakaka-attend kami ng mga ganyan. Tapos pumupunta kami sa mga bahay, bawat bahay na injection ng mga bata. Tapos nabibigyan namin sila ng mga gamot na para sa mga may sakit. Papasalamat ako. Naging part ako ng Pantawid. Nag-umpisa ako sa wala. Tapos nung naging part ako ng Pantawid, parang doon lumiwanag yung aming pamumuhay. Nagkaroon ako ng mga trainings. Yung mga anak ko, minsan uma-attend sila ng mga family development session. Natututo sila.
Tapos, naging malaking tulong ito kasi hindi lang sa pera, hindi lang sa yung mga marami kaming natutunang mga bagay na talagang isinasabuhay namin. At nagpapasalamat ako kasi simula nung nakapasok ako dito sa Pantawid, eh talagang masasabing naging maayos yung buhay namin. <laughs> Tapos, ay, naiyak ako. At sana maging inspirasyon ako sa iba na kayo ngayon ay nandyan sa posisyon na ganito, na nakapasok kayo dito. Sana isabuhay nyo yung bawat tinuturo at gamitin sa tama yung inyong nakukuha. Gamitin sa pag-aaral ng mga bata, gamitin sa kung ano man ang kailangan ng mga anak nyo, at ituro nyo yung tama sa kanila. At sa 4P, sa DSWD, maraming maraming salamat sa inyo dahil sa inyo malaking tulong ito sa aming pamilya. <laughs> Mula po sa aming masaya at munting pamilya, Pamilya Bernardez, kami po ay nagpapasalamat sa 4Ps. Maraming salamat po!
Salamat po!
Salamat, Pantawid!
Thank you, 4Ps.